Any reaction sa pagkapanalo mo?
Masaya po. Sobrang saya ko po.
Birthday mo ngayon? Saan masasabi mo na nanalo ka, birthday mo pa ngayon?
Salamat po sa Panginoon kasi tinupad niyo po yung wish ko sa birthday ko.
Inaasahan mo yung resulta?
Oh.
Ano yung mga paghahanda na ginawa mo noon? Preparation?
Ano po ako?
Ano yung mga training?
Nagpakahirap po ako para makuha ko lang yung pong gold.
Araw-araw na tumatakbo ka? Saan ka tumatakbo?
Dito po.
Dito din? Pero dun sa inyo, saan ka tumatakbo?
Sa may oval po ng Sports Complex, Iloilo.
Ito yung first time na makisali ka sa palarong pambansa or first time?
First time po.
Ito na talaga yung sport mo?
Oo.
Sino naman yung naging inspirasyon mo sa pagtakbo mo?
Ang coaches ko po si Sir Ben Benedicto, si Ma'am Leonie po.
Anong grade ka na?
Mag-grade 6 po.
May gusto ka bang sabihin sa mga kapwa mo atleta?
Salamat po sa inyong lahat. Dahil tinulungan niyo po ako nga mag ano po. Pinasaya po ako nila, hindi po ako nila inaaway. So, nagpapasalamat po ako sa kanila kasi sobrang bait nila sa akin.
Talagang wala kang sapatos nang tumakbo ka?
May sapatos pa ako kanina pero nadapa po ako.
Ah, nadapa ka.
So,